Good afternoon, guys. Malaundoy na. Oh. Yay. Yay. Yo. Oh. Malaundoy na, guys. Yun oh. Lo. Malaundoy na. Palpak yung drainage. Di na gumagana yung palabas dahil sa sobrang dami ng ulan. Ayun, nagda-direct dito. Yung galing sa kabila. Woohoo! Ang kurente. Yun oh, kurente. Ang Honda. Yun oh. Grabe lakas ng ulan, guys. Oh. Buti na dito. Yun oh. Lo. Matindi na. Lo guys. <laughs> Hey. Ang grahe. Nako, kung mag 24 oras to. Hanggang dito na. Kung anong pantay ng kalsada. Yan. Kailangan matanggal tong kotse. Ayun oh. Nagmistulang lawa na, guys. Yun oh. Ano na to? Ah, pati ano doon, pati yung paikot, barado na. Lo. Lawa na, guys. <laughs> Ano na to? Oh. Ano ni? Di na gumagalaw dito oh. Guys. Lo, akyat na yan doon. Ala, ang washing.
Naku po. Huwag naman pumasok doon. Pag pumasok doon, nako, ang daming gamit. Ang daming gamit matatamaan. Yan, ganito din dati yung Ondoy. Sana huminto na yung ulan. Wow! Sobrang lakas ang kidlat. So, papapapap, gumano, no? Huwag naman mag-burn out. <laughs> Ano na to guys? Lawa na. Yun, no? Nagmistula lang lawa ang grahe. Nako. Sana huminto na yung ulan. Baka papasok doon, no? Ala, malapit na, oh. Tara guys. <laughs> Content din to. Yari na. Ano? Baha na sa amin. Nako. Nasa na yung pundo sa flood control? Nasa bulsa na. <laughs> Kinalaman. Yan na guys, update sa baha dito sa bahay. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa baha. Yan o. Titingnan ko naman doon sa kabila. And guys, thank you for watching. Bye-bye. Baha.